Hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, gagawin natin yung aking tambutso. Kasi nga, dahil sa maling pag-install nitong tambutso na to, nasunog tuloy yung, yung aking rear bumper. So dahil sa maling pag-install, ayan, uh, ngayon ko lang na na-notice na sunog na pala yung aking rear bumper. So gagawin natin yan, pero bagong lahat, please don't forget to like, comment, and subscribe kung hindi ka pa subscriber sa channel na to para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. Tara! Ayan guys, ito siya guys, nasunog siya. Uh, kasi nga mali yung pagka-setup ng tambutso, ano? Yung tambutso kasi masyadong mataas. Ito, masyadong mataas. So kaya yung uh, buga niya is uh, dito mismo tumatama, ano, sa plastic. So ito plastic lang naman to. So kaya yan nagmelt. So dati hindi ko hindi ko rin napansin to dati kasi uh, mga limang buwan pa lang naman sa akin itong sasakyan na to. And uh, dati kasi hindi hindi naman ako nag-travel ng malayuan. Eh. So then one time nag-travel ako ng medyo uh, medyo malayo and uh, medyo matarik yung mga da, mga dinadaanan namin and uh, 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 puno po yung sasakyan. Uh, almost anim kami sa sa sasakyan na to and medyo matatarik and medyo malayo yung binahe namin. Then saka ko napansin na nagmelt na pala tong ito, tong plastic na to kasi nga yung itong tambutso na to is dito mismo tumatama yung buga niya. So kaya to nagmelt dahil sa maling pag-setup nga. Ayan. So try ko tong i ewan ko anong pwede kong gawin dito. Try ko sigurong pababain to ng konti para lang hindi lang magtama dito yung buga ng tambutso, ano. Ayan. So okay guys, so ang gagawin ko dito is of course ah uh, tinanggal ko tong brace niya. Ito guys. And uh, ayan o, oh, mamove ko na siya. Ayan, pwede ko na siyang uh, taasan at ibaba. So bababa ko lang ito ng konti. Ayan. Ng parang ganyan. <clears throat> Na yung, yung parang ganyan. Yung, yung importante is hindi yon matamaan itong uh, bumper ng sasakyan natin para hindi mag-melt. Ayan, kung nakikita nyo guys, oh. <laughs> Buti na lang napansin ko to. Kasi uh, baka pag binahe ko ulit to ng malayuan, ako, siguro ubos na to pag hindi ko pa nagawan ng paraan to. Okay, ito guys. So, bali tinanggal ko lang tong brace. Ayan oh.
Tinanggal ko lang yan dito. Ayan. So, yan yung brace niya guys. So, uh, siguro yung gagawin ko dito is meron pa namang allowance to. Ito medyo mahaba-haba pa naman. And it, eto. So, siguro try kong i-straight muna and uh, again, uh, i-bend natin para magkaroon, magkaroon na ng konting uh, allowance, magkaroon na ng konting space or medyo humaba siya para hindi na tumama tong tambucho. Okay, so uh, ibalik natin to yung rubber niya. Okay, yan. Tapos dito sa kabila. <clears throat> Yan, sakto-sakto. Ayan guys. Okay, so babalik natin to. Alright. Ayan, okay guys. So uh, natapos na nating uh, i-realign yung ating tambucho. Ayan guys, oh. Ayan, so kung makikita nyo, ayan. So nakababa na yan. So I'm sure hindi na tatamaan yung bumper dito. I'm sure hindi na yan tatamaan ng kanyang buga, no? So ayan, I'm sure magiging okay na yan. And of course, eto, uh, tatanggalin ko to kasi pangit tignan. Siguro, uh, gagamit ako ng gunting. Yan, so tanggal ko na guys. At least hindi na siya masyado kita, ano? Ayan, oh. Ayan. So, ayan. Sound check natin. Check natin ulit, baka nag-iba yung tunog nito. Ayan guys, maraming salamat sa panonood guys. Whew, ayan, pinagpawisan ako. So maraming salamat sa panonood and please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated pa kayo sa mga videos na i-upload ko pa.